Ha?
Ini lang.
I- ilin niya sa paragilid.
Uy. Wait lang. Kapot ako.
Duman.
Mm.
Hmm. Ano? Ya. Ya, ya. Uh, uh, uh.
Limonsito ba gani?
Oh, limonsito. Ilin niya mo sa limonsito.
Limonsito mo na gado ko yan.
Garo ano yan?
Tara sita.
Lukban yata yan.
Ano?
Lukban.
Ay, lukban man lang ko.
Ining saro, ano niho? Ning lansones.
Iyo.
Macho.
Ang pag-ultanan pa, oh, dyan mo ilaag. Yan, dyan.
Ah, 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 ah. Hmm.
Ano yung ginagawa ni Macho? Ano yung ginagawa mo, Choy? Ah, Choy, yung gawa mo. Mahibo. Ala.
Macho, sis mo.
Ala.
He, he. Ano, so, laban kita. Ano? Laban kita.
Duman sa ano, nagka-buruhay si Madre Cacao niyan sa balyo. Puro pala Madre Cacao itong sa inutan na to. Oh. Hade. Ika kay nagtusok pa o yung Madre Cacao?
Iyo.
Ayo. Mabuhay yan.
Hoy! Sisa ko.
Avocado ba yan? Yan sarong iyan. Magayon dyan ilag ang avocado. Garo magagadan man ini.
Iyo, mabuhay.
Inda lang. Baka ito pang posibleng mabuhay.
Are.
Ito.
Itong naputulan.
Hilingon ta daw. Pero may ano ini, igwa ni huning. Nyog.
Iba.
Macho, palit na lang kita sa imo na. Sa imo na.
Mm-hmm.
Iya. Iya.
Lansones gayud yan o kakao? Kakao ba? Lansones. Kakao?
Ano kaya? Sundag.
Iya. Ay, wait lang siya. Wait lang. Arag na lang yan kami. Arag na lang yan kami siya. Oh. Beautiful.
Beautiful.
Beautiful, hali siya.
Oo, beautiful.
Hi.
Okay na.
Ha?
Okay na.
An Sefa! Hindi magtawid.